<laughs> Parang gusto ko nang umuwi ng Pinas. <laughs> Joke lang. Ayan, ayan, ayan yung nakita niyo yung bundok yan. Bundok na libingan. Mm, puro company dito. Kaya lang kakaunti. Maliliit, hindi katulad sa atin. Isang bulto. Hindi namin company yan, pero iba yan. Yung may bagong ginagawang company, oh. Ayan. Ay, may ibon, oh. Winter pa kasi dito, pero papasok ng tagsibol. Kaya wala nang ice. Jason, oh, ayun, naglalakad. Ako andito, oh. <laughs> Hirap ng buhay dito, ha. Alam mo lang. So naisip ko, gusto ko na umuwi. Ayun yung company namin. Doon, pero iikot kami, magagala-gala kasi maaga pa. Nakakalungkot, miss ko ng Pinas. Nanay, si Angel, Ashley, ikaw, yung magiging baby natin. Lahat. Sila kuya. Pero si kuya pupunta na dito sa Korea. Yan. Hmm. Noong una in-expect ko dito sa Korea na talagang maganda. Oh, maganda, pero mas, na, mas maganda pala kung kasama mo ang pamilya mo. Nakakalungkot. Si Jason, oh. Nag-iisa din. Hindi ba? <laughs> Wala akong magagawa eh. Mamaya, back to work na naman kami. Hirap ng trabaho. Chemical. Pwede nga lang. Umuwi. <laughs> Kaya kailangan ng pera eh. Kumita ng pera. Tapos di man lang niya appreciate kung ano yung mga ginagawa namin dito. Sakit. Pero kakayanin. Sabay na. Basta kami. Have to work. Okay?